Aminado ang ating pamahalaan na hirap pang sagipin sa ngayon ang mga Pilipinong naiipit sa giyera sa Israel. Sa pagtindi ng sigalot, dalawang kababayan natin ang kumpirmadong patay. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Ngayong ikalimang araw ng giyera ng puwersa ng Israel at Palestine Militant Group na Hamas, kinumpirma ng Philippine Embassy sa Tel Aviv na dalawang kababayan natin ang namatay. Isa sa mga nasawi ang 33 years old na babae na tubong Pangasinan. 6 na taon na siyang caregiver sa Israel. Habang ang ikalawang biktima, isang 42 years old na lalaking tubong Pampanga. Pareho raw silang nasawi sa unang araw pa lang ng giyera.
Yung isa po ay habang pinipwersa ng militante, mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo. Yung isa po ay pinatay pero hindi po namin alam kung anong circumstance. Pero isa po siya dun sa mga natangay ng Hamas sa kasagsagan po ng pananalasa ng mga terorista.
Naipagbigay alam na sa pamilya ng mga biktima ang kanilang sinapit.
Last night, in the most difficult, difficult phone call in my career, I spoke to the wife of one of the victims to inform her of this sad news and to convey our sympathies. I promised her that the embassy will provide all the necessary assistance she needs.
Hindi pa naman tiyak kung kailan maiuwi ang mga labi pero ginagawan na raw ito ng paraan. Nagpaabot na rin ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos sa mga naulila. Mariin din niyang kinondena ang karahasan sa Israel. Bukod sa dalawa, may isa pang Pinoy ang napaulat na namatay. Pero kinukumpirma pa ito. Isa naman ang naitalang sugatan at may tatlong hinahanap pa rin. Kasama sa tatlo na yan si Gelienor Pacheco na dinukot din ng Hamas. Kausap na ng Overseas Workers Welfare Administration ang asawa ni Pacheco.
At sana po nasa mabuti po siyang kalagayan. Kasi ilang araw na po eh, hindi ko po alam kung pinapakain po ba siya.
Sa pagpapatuloy at pagtindi ng sigalot, hindi pa rin malinaw kung paano makakauwi ang daang-daang Pilipinong stranded sa digmaan. Alert Level 2 ang nakataas sa Israel kaya wala pang mandatory evacuation. Inirekomenda namang itaas na sa Alert Level 3 ang Gaza Strip para magkaroon ng voluntary evacuation. Ngayon pa lang 70 sa halos 140 Pinoy sa Gaza Strip ang gusto nang umuwi sa Pilipinas. Sabi naman ni Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos, dalawang ruta na ang tinitingnan para sa repatriation efforts. Ang northern part ng Israel at sa southern part nito patungong Egypt ang pinag-aaralang gawing ruta. Yun nga lang, mapanganib pa raw ngayon.
That option is not feasible at this time since there are ongoing clashes between Israel and Hamas in that area, and it will not be safe for them for this time, no?
to leave Gaza through that exit point.
Ganyan din ang sentimiento ng Department of Migrant Workers.
Sila po ay momobilize na po natin in due time. Sila po ay positioned in a way that we could repatriate them. This will be properly coordinated with the Israeli authorities, yung tamang panahon kung kailan makakalipad.
Handa na rin daw magpadala ng mga eroplano ang Armed Forces of the Philippines. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.